Welcome sa InsightFusion. Alam nyo ba na ang isang maliit na glandula sa leeg mo, na kasing liit lang ng paru-paro, ang may kontrol sa bilis ng tibok ng puso mo, metabolismo mo, at pati na rin sa mood at energy level mo? Ang gland na yan ay ang thyroid. At kapag ito ay nagkakaproblema, dalawa lang ang pwedeng mangyari. Una ay hyperthyroidism. Ito ay ang pagkakaroon ng overactive thyroid. Pangalawa ay ang hypothyroidism. Ito naman ay ang pagkakaroon ng underactive thyroid. Pero paano nga ba natin malalaman kung alin dito ang nararanasan natin? At posible ba itong mamana? Bakit may mga taong bigla na lang bumababa ang timbang o tumataas kahit walang pinagbago sa lifestyle nila? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya tapusin mo ang video na to dahil baka ito na ang kasagutan sa ilang sintomas na matagal mo nang nararamdaman. Kung ang thyroid ay sobrang aktibo, ang tawag dito ay hyperthyroidism. Kung ito naman ay mahina ang paggawa ng hormones, ang tawag ay hypothyroidism. Sa hyperthyroidism, ang katawan mo ay parang laging naka-full throttle. Bantayan mo ang mga sintomas tulad ng mga ito: mabilis ang tibok ng puso o palpitations, madaling pawisan o pawisin kahit hindi mainit, nanginginig ang mga kamay o merong tremors, hindi mapakali o merong anxiety, hirap matulog, biglaang pagbagsak ng timbang o sudden weight loss, irregular na regla, at sa ilang kaso, lumuluwa ang mata o tinatawag na exophthalmos dulot ng Graves' disease, isang autoimmune condition. Sa hypothyroidism naman, parang laging low bat ang katawan. Bantayan mo ang mga sintomas tulad ng mga ito, na laging pagod, madaling ginawin, constipation, nalalagas ang buhok o hair loss, tuyong balat or dry skin, tumataas ang timbang kahit konti lang ang kain, depression, mabagal mag-isip or brain fog, at minsan lumalaki rin ang leeg o nagkakaroon ng goiter or bosyo. Saan nga ba ito nakukuha at bakit nagkakaroon nito? Ang dalawang kondisyon na ito ay pwedeng manggaling sa iba't ibang dahilan. Una, pwedeng genetics o namamana. Kung may family history ka, mas mataas ang chance mo. Pangalawa, autoimmune disorders tulad ng Graves' disease sa hyper at Hashimoto's sa hypothyroidism. Pangatlo, sobra o kulang sa iodine. Pang-apat, stress, trauma o ibang sakit. Panglima, gamot tulad ng amiodarone o lithium. Pang-anim, radiation o operasyon sa thyroid. Pangpito, postpartum thyroiditis, minsan pagkatapos manganak. Papaano ba ito ginagamot o ano ang paraan ng gamutan? Una, para malaman kung may thyroid disorder, ipapagawa sa inyo ng doktor ninyo ang blood test para sa T S H, T three, T four. Minsan kailangan din ang antibody tests kung autoimmune ang pinaghihinalaan. Pinapagawa din ang ultrasound o radioactive iodine scan sa ibang mga kaso. Ano ba ang karaniwang gamot para sa hyperthyroidism? Depende sa recommendation ng inyong endocrinologist.
Una, antithyroid meds, methimazole. Pangalawa, radioactive iodine therapy. Pangatlo, surgery, beta blockers para sa sintomas. Para sa hypothyroidism naman ay levothyroxine, isang synthetic na hormone na iniinom araw-araw, depende sa dosage na ibinigay sa inyo ng inyong endocrinologist. At kung may exophthalmos, bulging eyes, minsan binibigyan ito ng eye drops, steroids at sa malalang kaso ay radiation at surgery. Kaya kung nararanasan mo ang alinman sa mga sintomas na nabanggit natin kanina, huwag mo na itong ipagwalang bahala. Ang thyroid disorders ay pwedeng makaapekto sa quality of life mo pero maaari itong magamot basta't maagapan. Kaya kung may hinala ka, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor, lalo na sa isang endocrinologist na espesyalista sa mga ganitong kondisyon. Kung kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share para mas marami pa ang maging aware tungkol sa mga ganitong kondisyon. Hanggang sa susunod at salamat sa panonood.